Welcome to Henry Ka Engie T V. Ah, magandang hapon po. Ah, ngayon po eh araw ng Martes. Ayan po. Ah, napakasama po ng panahon, napakadilim po. Ayan. Ayan, nakita niyo yung panahon, napakadilim. Eh, kaya po sasabayan ko na po dito ah, ng paglilinis. Lilinisin ko po ito para dito ko po itatanim ang palay. Siguro po ah, magkabilang gilid po yan. Uupurin ko po yung damo niyan para po maubos sila at saka ko po bubungkalin. Yan, saka po siguro pagka nagkatubig na po yan, ah, may tatanim ko na po yung palay dyan. Ayan po. Yan po, dyan sa gawin na yan, sa sentro na yan, dyan ko po ilalagay dyan. Ah, mga ganun lang po kalapad, hindi naman po masyadong malapad, basta maano lang siya. Basta mataniman lang po ako. Ayan po. Problema.
Wait lang.
Ang mukha mo si Michael Jackson, totoo buhay lang.
<laughs>
So, nga, Billie Jean.
Stop my love na. May gas ba ka, Engie?
Mukha mo si Michael Jackson, totoo buhay. Bigyan mo dyan, bigyan mo. Sige. Bigyan, bigyan mo, bigyan, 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 bigyan. Huwag mo masyado bigyan, bigyan.
Ay.
Ayan po, yung nakatanim nga po pala dyan, eh, ano, uh, rambutan, uh, sitaw, may avocado po dyan. Ayan po. Saka po mga sitaw, ayan po, napaka, ayan po. Saka nga po, tatanim ako ng palayan. Ayan po. Ayan po, ah, saktong-sakto po. Uh, bumuhos po yung malakas na ulan. Kaya po ang gagawin ko po ngayon dyan, papalahin ko po siya. Ayan, malambot po yung lupa. Papalahin ko po siya ng konti-konti lang naman. Yan, ganyan lang po gagawin ko dyan. Eh, sample lang po ito kasi nga po yung pala kong gamit, eh, malambot po ito. Ganyan lang po. Tatakulo po lang po siyang ganyan. Parang ano rin. Mababaw lang po, hindi mo po kailangan masyado malalim. Pero sa bukid talaga, obligadong malalim. Pero ito po, malambot naman po yung lupa dito. Ah, kahit po masugatan ko lang yung ano na yan. Yan, madahan, masugatan ko lang pong ganyan yan. Pwede ko na pong itayo palay dyan. Bali, ganyan lang po kalapad. Hindi man po masyado malapad ang gagawin ko. Magtitira pa po ako ng daan dito para pagka namitas ako ng sitaw, meron po akong ano, meron pa po akong daan. Bali, bukas na po itutuloy ito. Ah, kasi nga po ngayon, eh, alas singko na po ng hapon. Ah, huhukayin ko po siya bukas naman. <clears throat> Yan. Ganyan lang po, tsaka po pipiruyain para matanggal yung damo. Tapos nga po pala, yan po yung mga sitaw ko dito, malalaki na rin po sila. Ayan, nakagapang na rin po. Tapos nga po, yan, nandyan yung mga rambutan, tsaka avocado. Yan, nandito po yung punla ko sa kabila. Nabutan po ako ng malakas na ulan kanina. Pero okay lang. Hindi man ako nabasa. Bali, papakita ko po sa inyo yung punla ko, mapalay. Eh, pinataba ko nga po sila kayo ng umaga. Bali, yun po siguro, tatalad na rin po agad yung pataba nun. Uh, sa makalawa po siguro, pwede ko na silang taniman. Yan po. Yan po, malakas po yung ulan. Tuwan-tuwa po yung mga tanim ko ngayon. Tuwan-tuwa na po yung mga tanim ko. Yung mga dragon fruit, pwede na po ito bukas.
Pwede ko na po silang harvestin bukas itong dragon fruit na to. Yan. Medyo, ayan po, ang laki. Laki po ng bunga. Bukas po ay mapulang mapula na yan. Yan, ang ganda po. Yung mga kamatis ko po dito, ayan. Maganda rin. Ayan po. Ayun po, bubuka po ito mamaya. Mamayang gabi po ay mag-bloom po ito. Ayan. Dragon fruit na yan. Tapos susunod po na araw, marami pong bubuka yan. Sabay-sabay po sila. <clears throat> Ito nga po pala yung punla kong palay. Ayan, masaya po sila at naulan po. Ayan. Initsahan ko po sila ng pataba kayo ng maga. Ayan, lusaw na po yung pataba. At dahil nga po umulan. Ayan. Siguro po eh, marami na rin po matataniman ito. Ayan. Baka po sa makalawa, eh, itanim po na po yan. Yan po. Yan po. O, sige po, kami po ay pupunta pa sa bayan. Mamalengke pa po at uwi na po rin po kami pagkatapos mamalengke. Yan po. Yan, masayang masaya nga po yung mga tanim ko ngayon kasi nga po ay naulan. Yan po, malapit na rin po isa na yan. Po, maganda po yung kutis ng isa na yan. No? Yan. Ito po yung maganda. Laki. Laki po nito. Sige po, dito na lang po at kami po uwi na. Nakaready na po si Missus Sasakay po kami sa isang kotse namin. Kasi nga po eh, <clears throat> mulan, inuwi ko po yung motor at kinuha ko po yung kotse. Yan po. Pati po ito sitaw, masaya rin po kasi nga po ay naulan. Yan po, ang dami pong bulaklak. So, ayan. Baka po pagka ano, eh, mapatabaan ko rin ito. Kasi nga po parang kulang sa pataba. Yan. Ito po yung maganda pang isa. Ang ganda po ng kutis nito. Ito po yung variety po nito yung puti. Napakaganda po niyan. Sige po, ganito lang. At uwi na kami. Maraming salamat po at uh, ingat po tayo lahat.